Ang araw, mga katabang. So panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ngayon mga katabang, pasalamat kami sa aming sponsor na si Ma'am Casey Paino na nagbigay para kay Lola Margarita. Na, na tinutuluan si Lola Margarita yung luma niyang bubong, anahaw po. So ngayon papalitan natin ng yero. So mga katabang, samahan niyo ulit kami sa aming paglalakbay. Muli po sa programa ni Katabang Dave. Dahil excited na kami na makita ang reaksyon ni Lola, maagang maaga, pinunta na namin si Lola Margarita at inabutan po namin siya na nagwawalis
Ayun mga katabang si nanay.
La, good morning.
sa bakuran niya.
Good morning.
Good morning din.
Aral. Kilala mo ba ako?
Ha?
Kilala mo pa ako?
Di?
Hindi mo na ako kilala.
Sino ka?
So, nagtong regalo sa'yo mo sa gwapo.
Ay, siya nagpalaligado sa akin.
Opo.
Ay, salamat sa Diyos na nga kamo.
Tara, kumusta?
Nakamamatik man ako.
Ay, may trangkaso po ka?
Trangkaso.
Mm.
Nagabot-bot ako. Tama sa pagkin mo lang ating malayo tao. Sige, tuloy ka. Ano sabi ko? Sige ako ninyo, ginayon.
Opo, adi kami, la, tabi.
Ha?
Adi kami sa imo, bisita basang.
Kaya maski, ak- ang sabi ko, maski wala kamo dara, magbisita pa sang sakon.
O paano yan, la, may good news kami sa imo.
Ha?
May good news kami sa imo.
O na.
Ini bala mo, ining atop, iparog ba ko na?
Parang mo na.
Opo.
Ay, salamat sa Diyos. Sinang Santa Maria Nuestra Señora de Salvacion. Naura na na ko na initan. Kaya tutukong sana ako sa gilid.
O, rogbonta na, ining atop.
O, sali ako pigko, sali sana ako. Sali kaya daw sa igin si Inggo.
Kaso, danay ka, danay ka baloy, pag pigrogba naman sa atop. Pag sinira namin yung bubong mo, wala, wala ka nang ano, bubong.
Makasap. Kaya nga.
<laughs>
Ha, saan ako titira?
Kalsada.
Ay,
Yan. Mga katabang, tuwang-tuwa si Lola.
ay,
La, pasalamat tayo sa sponsor natin, La.
uh, pasalamat.
Si Ma'am Casey Paino.
Ma'am K, Ma'am Casey, Pailo.
Paino. At sa mga anak po niya.
Na sa mga anak niya, salamat sa inyo, nagdonasyon sa akin. Kawawa naman ako.
Hmm, talaga si Lola. <laughs>
<laughs> Eh, sabi ko, Sali na daw sa dalawa, daw maski walang dala sa akin, magbisita sa akin.
Ayan mga katabang, nakakatuwa po si Lola. Kahit daw po kami walang dala, o kahit wala kaming bibigay sa kanya,
<laughs> Maski, maski walang dala, gusto ko magbisita lagi.
o bisita daw po. Yan, napakabait po ni, ni Lola Margarita.
Opo. Pigda, pigda, pigdadasal ko kayo.
Ay,
Kahit walang dala sa akin, masaya ako.
ay salamat.
Masayang masaya ako.
Ang bait ni Lola.
Mabait ako sa mabait.
Opo.
So, yan. Kaya salamat sa Diyos. May awa ang Diyos sa akin.
Oh, sabihin mo sa mga viewers natin si Katabang Dave Pogi.
Si Pogi.
Opo, sabihin mo sa viewer panonood natin si Katabang Dave Pogi.
Pogi.
O yung cameraman natin Pogi din.
<laughs> Ay. Salamat si Pogi. Pogi man ako.
Pogi man niya. Ah, mataya na buhok mo la oh.
Pogi. Ay, yan, yan, oh.
Oh, panglalaki.
Di pa ako nakasuklay.
Oh.
Nagbubo, nagabuhat pa sana ako.
May bata man gud ka la.
Ha?
May bata pa gud ka.
Bata?
Opo.
Wala!
O, wala kang bata.
Wala!
O, yanap ko.
Ha?
Yanap ko.
Ayoko.
Ayaw mo na. <laughs>
<laughs>
Hindi, joke lang mga kakatabang. Pinapatawa lang natin si Lola.
Gusto ko. Gusto ko magantihan kayo. Kung ma ayos na itong bahay ko, no?
Opo.
Gusto ko sumama sa inyo. Makaganti man ako, mag, makalaba, makalinis sa inyo.
Ay, wag na po.
Ha?
Okay na po. Masaya na po kami natulungan ka namin.
Huwag na. Ay, salamat. Naawa man ako sa inyo. Palakuan kayo sa akin. Anak ko. Ah, ah, ah.
Pag umuulan ay, umuulan din sa loob.
Umuulan sa loob din. Doon lang ako sa tabi-tabi. Tutukong.
<laughs> Tutukong.
<laughs>
Yung mga katabang, susukatin ni tatay yung ano, yung yero kung gaano kahaba.
Ini siyete pina sa eh, siyete pina ini. Ta kuan man kaya nini pag ginibong size P. Yang laka kuan siyete P.
Nakasugok na no. May allowance dapat. O mga otso gayod.
Siyete sana. Siyete P ning kuan ini.
Tapos upa kong umbrella no.
Uh, siya na pa ko daw mga duwang kilo.
Duwang kilo.
Tadi taman pwedeng i-kuan sana dapat ining arog niya di o.
Lumampas no. Alawan.
Ini makuha na nini o kaning magparauran man di mo sumalpa.
Siya nga, andito si Ingo.
Sete pie, Kel.
Oh, may bugman, makapal.
Tapos si Juan,
Yan sa baba oh, alulod.
takubong. Eh, pira man yan.
Pre, mo niya anak ko, kalaban yan.
Pira-pira ka din sukol ni Kaditang.
Sa consumer ay kuwan.
So, most one ito buwan, upat.
Nanay.
Lakas pa ni nanay ah.
Manggaw na ito sa kuha mo yung baka isa.
three eighty po. Opo. Galing ni nanay ah. Malakas pa.
Tara. Hindi mo na kami inulit ah.
Ang tanglay, di kaya?
Hindi kaya magano.
Tara na.
Magbati ning yero. Tulo pa sana nga ni matanglay na.
Ano man?
Taas.
Ako nga ni napagal.
Wala, yung mga pako. Mga pako. Opo, ito. Itago mo po.
Ito, nagatong silaga. <laughs>
Kumain na kayo la.
Naglulugaw ako.
Naglulugaw ka.
Opo. Ito ko pagka...
Ano yan la? Pang merienda mo la.
Ha? Aday, ha?
Meriendahan. Meriendahan mo.
Ano ginagawa mo?
Naglulugaw.
O paano yan la? Ano regalo mo sa akin? Malapit na birthday ko.
Birthday mo.
Malapit na po.
Kailan?
twenty-eight.
<laughs>
Ano na pagluto mo la? Spaghetti.
Ha?
Spaghetti pagluto mo.
Lugaw.
Ah, lugaw. Walang spaghetti.
Walang spaghetti.
Sayang, yung paborito ko spaghetti.
Ay, tara.
<laughs>
<laughs> Mangutang tayo.
Oh. I-advance mo na akong batiin. Birthday ko.
Bas, happy birthday.
Thank you.
Eh, salamat. Ha, birthday.
Oh, yung yero mo nandito na.
Ilan yan?
Walo.
Walo. Isis ko.
O, sunugin ko na yung ano mo, yung anahaw.
Ay,
Sunugin ko na.
bahala ikaw. Sana ko titira muna.
<laughs>
Sana, andito yung anak ko. Ang makat makatulong sa inyo.
Oh, si Katabang birthday malapit na.
Malapit.
twenty-eight.
Isang bingkong wala ako.
Oh.
Maski bingkong wala ako.
Kantahan mo na lang ako.
Ha?
Kantahan mo na lang ako pampabuenas.
<laughs>
Oh. One, two, three.
Happy birthday to you. <laughs> <laughs> Ay, nakakatawa kayo.
Oh. Pasalamat ka ulit sa sponsor natin, si Ma'am Casey Paino.
Oo, salamat, Ma'am Casey Pailo. Sal- maraming salamat.
Pai.
Salamat, salamat sa inyo. Sa mga anak mo. Salamat. Pati ito nagdadala dito. Pasalamat din ako.
Mga pogi.
Pugi.
Opo, mga pogi.
Ay, Pugi. Salamat.
Oh.
Pugi. Ako pangit naman.
Oh, sunugin na namin ang bubong mo.
Hindi ako. Ha?
Sunugin na namin.
Alin?
Bubong mo, sunugin na namin.
Oh, wag muna.
Ay, wag na muna.
Wag muna. Baka bukas. Dito ang anak ko.
Opo.
Yan.
Oo.
Makatulong. Yan.
Pahinga muna kami la dito, saglit.
Eh, sige.
Meron pa kami sa baba kukunin ng yero.
Kaya pa?
May award na kami, oh.
May word na?
Tinapay.
Panulak.
Wala pa.
Wala kita magurot mo. Lele sana. Ngapas na. Sige, atras na.
Tara. Ang lapit lang, no?
Layo.
Malapit na malayo.
Ganito pala mag buhat na mabigat.
Di na madrawing yan, awong.
Ayoko na.
Dito sa inyo. Nakatulong sa inyo. Nag dito sa taas.
Oh, ito po yung ano mo, yero sa gilid.
Sa, sa, saan gilid?
Ito po.
Andyan?
Opo, dito. Ito.
Oh, sige.
Walo to, walo.
Oh, wala.
Tapos yung, ano yung ngaran? Alulod.
Alulud.
Alulod.
Ano?
Agurong.
Bobong.
Agurong.
Sagurong.
Ay, sagurong.
Ayos siguro.
Dalawa. Dalawang, dalawa.
Eh, ano?
Tapos yung pako nandiyan sa loob.
Uh, sasabihan ko, bukas saan dito si Ingo, makatulong.
Opo. Opo.
Sabi ako, di umul.
Babalik kami dito para bukas video namin.
Uh, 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 sige. Sala, maraming salamat. Hindi na kayo nakakain.
Ano ulam karne? Ad- adobo. <laughs>
<laughs> Saan kayo tayo, ano tayo kukuha? <laughs> Ah, sige, salamat.
Ah, paano lang? Sige, salamat. Balik kami bukas.
Oh, walang pagkain, Lakman.
Okay lang yan la.